Mabilis na kumalat sa YouTube at social networking sites noong Enero ang video ito ng mga batang nagiinuman. Sa dulo ng video, inilapit pa ang kamera sa bote ng vodka na pinagtatagayan ng mga bata. Kapansin-pansin ring may kasamang nakatatanda ang mga bata na imbis na umawat ay nag-uudyok pa sa inuman. Nakausap ng News 5 ang ilan sa mga bata sa video. Kwento ng 8 taong gulang na si Vince, di niya tunay na pangalan. Nakuna ng video noong Christmas party nilang magkakamag-anak. Nainggit daw sila sa kanilang mga tiyuhin na nagiinuman kaya bumili rin sila ng alak.
Mag-ambagan daw. Tapos po yun, yung ano po, hindi po sila pinapayagan nila mama. Napipilit po sila, yun po, bumili agad po sila. Hindi alam nila mama.
Ano po, gusto po kasi namin tikman yun.
Hindi naman daw inubos ng mga bata ang bote ng vodka at tumagay lang ng tigi-isang baso.
Mapait po. Masakit lang po sa lalamunan.
Ang ina ng ilan sa mga biktima aminadong may pagkakamali dahil sa pagkonsinti sa inuman. Pero hindi raw ibig sabihin ito na iresponsable silang magulang.
Hindi nila dapat kami hinuhusgahan dahil lang doon sa video na yon kasi kung alam na lang nila kung anong pagmamahal namin dyan sa mga yan.
Hindi raw sila nagalit sa nag-upload ng video na kamag-anak din nila. Natuto na rin daw sila sa nangyari.
Dapat alam yung limit kung ano yung hindi pwede sa mga gusto nila.
Ayon sa DSWD, bagamat may pagkukulang ang mga magulang sa insidente, hindi sila kaagad-agad pwedeng sampahan ng reklamo.
If ever na dumating yung time na the same pa rin yung gagawin, so pwedeng ito na yon na mabigyan sila ng tamang sanksyon. No?
Patuloy na sumasailalim sa counseling ang mga bata sa video pati ang kanilang mga magulang. Nagsasagawa na rin ng stress debriefing ang DSWD sa mga batang na trauma matapos makakuha ng mga negatibong komento mula sa mga nakapanood ng video. Pakiusap ng DSWD at ng magulang ng mga bata sa mga netizens, huwag na sanang pagpiestahan pa at ipakalat ang naturang video sa mga social networking sites para na rin hindi maapektuhan ang recovery process ng mga bata. Gerard Garcia, News 5.